Gugutom ako. Hindi ko kayo makapamburaot nito. Ah, ito si parang Ian. Makapamburaot nga dito. Tao po. Tao po. Bukas yata itong pinto nila. Makapamburaot eh. Tao po. Yan. Tao po. Tao po. May tao ba dyan? Tao po. Wala yata tao dito ah. Pero may naamoy ako nagluluto ah. Ano kaya yun? Tao po. Tao po. Tao po.
Pre, saglit lang pre. Nagluluto ko pre. Hindi kita masyado marinig.
Pasok, pre ah.
Ge.
Oh, niluluto mo, pre. Sarap yan. Ganyan gusto ko, pre.
Sarap to. So,
Buti pre, wala si Ron dito, pre.
oo, sakto.
Oo, pre, kasi alam mo, napakagaling ng mamburaot, pre. Wala nang inambag sa atin yun.
Akala ko ikaw.
Oh, hindi ako, pre.
Ha?
Nag-aambag din ako minsan-minsan. Yun talaga, pre. Literal na walang ambag.
Hmm?
Oo, pre. Sabi ko sa'yo. Kaya, pre, hayaan mo na yun.
Kumain na lang tayo.
Mm.
Ba't parang iba ata to pre? Kutsara saka may tinidor.
Legit yan, pre. Bago high-tech yan ng teknolohiya, pre.
Iba ito ah. Ano, tagpindiya?
Oo, pre. <laughs> Safe lang, pre.
Ang sarap nito pre, no?
Mm.
Wala si Ron, you know? Ano yung kakain nito?
Oo, pre. Magpapakabusog tayo.
Mm.
Pero nandito talaga yan. Hindi natin makasahan yung sa BURAOT, pre.
Okay ba yan? Okay ba? Okay ba yan?
Oo, pre.
Nagugutom na ako. Ay, balita ko may pagkain kila pareng Ian ah. Sakto, nagugutom ako. Mapuntahan na kaya. Uy, pre, basta na.
Uy pre, long time na kasi ah.
Sarap na ito ah.
Cut. One.
Uy, pre. Pumunta ka dito para mamburaot eh. Bakit? Tamang-tama ang pagpunta mo dito ah. May tinapay ka na, may pagkain ka pa, pre.
Ayos nga, saktong-sakto dating ko sa inyo.
Hindi nga, pre. Kasi dakilang buraot ka, pre. Wala ka man lang naaambag sa amin, pre.
Mag-aambag, kararating ko lang.
Hindi nga, pre. Hindi nga masama eh.
BURAOT pala ako to. Diyan lang kayo.
Ayun, ba't ka alis? Binibiro ko naman, hindi ka naman mabiro. Yung pagkain mo dito, di ko ubos, alis ka na ngayon.
BURAOT pala ako sa paningin niyo eh. Diyan na kayo to.
Oh, dito na pre. Ginagawa mo dito eh, sa akin to. Minaambag ka ba rito? Eh, dalawa lang kami naman eh nagpunta rito dito. Pre, ano?
Tama yun, pre. Kakadating lang niya, ganyan agad, pre, nang buburaot ka agad, pre.
Perfect sa inyo to, kaya agad yung pagmamalaki niyo.
Eh, paano, pre? Kasi kilala ka na namin BURAOT, pre.
Oo.
Diba? Sa susunod, pre, mag-aambag ka din kahit paminsan-minsan, pre. So, bumili ka na ng soft drinks, pre.
Oo, ay pa.
Pambili.
Ay, yun lang, wala nga rin kami.
Yun lang, pre. Ayun nga eh. Ito na nga lang, pre.
Okay, kaya ko ibili. Basta mag-abot kayo sa akin.
Ayun na, pre.
Eh, ikaw na nga yung nagpunta rito, ikaw na nga ng BURAOT, tapos kami pa magbibigay sa'yo ng pera.
Oh, kami pa rin ang buburautan mo.
At least hindi na kayo lumabas.
Wala rin, pre, no?
Hindi, basta sa akin. Hindi na kayo lalabas. Napagod pa kayo. Pambili muna.
Teka, ito na lang. Kumain na lang tayo.
Kumain na lang tayo. Nandito ka na rin naman eh.
Pero sa susunod, hindi na ganito.
Dapat naman sana. Ikaw naman ang magiging taya. Hindi laging kami.
Kung meron ako eh, bakit ba hindi?
Eh, paano, pre? Kailan ko magkakameron? Ha? Lagi ka na lang wala. Puro. Please like and share, subscribe to Ian Lazatin Vlogs. Pa-support naman po ng aming page. Ng page niya po. Bale, tulungan niyo na po kami hanggang sa makaahon po kami.
Bawang kami sa hirap.
Makaahon kami sa hirap. <laughs> Hindi, susunod po, magtuloy-tuloy lang po. Trust the process lang po kami. Hanggang sa maging successful itong ginagawa namin. Maraming salamat po sa suporta ninyo sa gagawin namin ito.
Ito lang, may ano lang ako sa inyo. Ano yung experience nyo na kaya kasama kayo dito sa ginagawa natin content? Ano ba, first time o hindi na meron kayo nasasamahan na ganito?
Hindi, first time lang namin to kasi nga, ano, bali, nakilala namin siya. Siyempre, Kailangan namin suportahan yung kaibigan namin para habang sa mga susunod pang journey niya, kami naman ang matutulungan niya. Hindi lang naman siyang natulungan namin, marami pa siyang ibang tao matutulungan.
Ako naman as a first time, syempre, unang-una kinakabahan.
Sa ano yun, natural lang yun, kasi kahit sila naman pre. Alam nila yun, the first time mo. Ako nagsimula rin naman ako dyan, na nahihiya. Ang sa akin lang naman, ang sinasabi ko lagi, kapal ng mukha lang ang kailangan. Kasi ako, nag-umpisa lang ako 2020.
2020.
Yung pandemic, ayun no. Ano, ang ginawa ko doon, ganito lang din yun, pansit canton lang din yung ginawa ko doon.
Paghirap pala yun.
Pero grabe yung kapal ng mukha ng ginawa ko doon. Yung mga comment doon, pangit naman ang content mo. Ibahin mo content mo. Hindi katutuwanan yung content na ganyan. Hindi ko pinansin yun. Alam kong basher yun. Alam mo na yan, wala akong pakialam sa mga basher. Kasi sila yung gumagawa ng ano eh, ng pagiging ano natin, sikat eh, di ba? Kasi ayun lang naman yung sa akin, na natural lang yun. Na nahiya ka, kahit sino naman eh, di ba? Yun lang. Meron pa ba?
Naging mabuting aral sa amin yung tinuro niya sa amin. Ayan. At salamat din nga pala sa Pansit Canton at tinapay na to.
May sasabi mo dyan, pre? May ito yung sinasabi dyan. Sa Pansit Canton. Baka naman, Pansit Canton.
Laki ni.
Baka naman.
Baka naman.
Laki.
Nasaan yan? Nasaan yan?
Pansit Canton.
Nasaan yan? Nasaan yan, di ba? Nissin? Nissin ba yun?
Nissin. Nasa Nissin Monde. Ang sarap. Ang motto ko ay pag kumain ka ng Pansit Canton, kung gaano kahaba ang iyong sipsip, ganun din kahaba ang iyong buhay.
Yun.
<laughs>
Huwag niyo kakalimutan mag-subscribe and like and share.
Pansit Canton, huwag mong kakalimutan to.
Peace out.
See you in the next vlog.
See you.
Okay.